Morning mga ka-farmers. Ito ay may video ako tungkol sa pag-apply ko ng I M O ito. Ito mga ka-farmers ay yung benefit ito ay pinapahaba niya yung buhay ng gulay natin. Bagamat hindi ito talagang fertilizer, kundi ito ay nakakatulong. Kasi ito ay mga microorganism na maganda sa ating tanim. Once in-apply natin ito sa kanyang puno or ugat, sumusunod ito sa mga ugat. Pinapatibay niya yung ugat at saka nilalabanan niya yung mga bad microbes. Kaya ito very effective sa mga tanim nating gulay. Kahit anumang tanim. Gawin natin pinaka-foliar, spray, mo, spray po natin ito twice a week or every three days yung interval niya. Tsaka dalawang lata ng sardinas sa sixteen liters na knapsack sprayer. Ito yung pinaka-ratio niya mga farmers. Ma-, mainam, mainam itong gamitin pagkat ito'y walang overdose. Kahit patamaan mo pa lahat ng dahon, yung bunga man, ugat man, walang masamang epekto sa ating tanim. Kaya ginagamit ko ito. Saka ito'y organic, hindi ito chemical. Sariling gawa ko nito mga farmers. Kaya maganda itong gamitin mga farmers. Ginagamit ko ito sa aking mga tanim. Kaya mga farmers, kaya matataba sila. Ayan, tingnan nyo. Dadangan ng dahon. Ito yung pinaka-sekreto ko na ni-spray ko every three days. Ayan mga kapatid nyo. Ang ganda ng dahon niya oh. Saka mayabong siya mga farmers. Tingnan nyo, kalabasa ko. Kapal ng dahon sa taas. Then sa malimit ko pag spray niyang I M O. Sariling gawa ko lang yan mga farmers. Dahil pinapatibay niya ka-farmers yung mga ugat. Parang mahaba yung shelf life ng tanim natin pag once ginamit natin ng I M O. Kaya tingnan yung ka-farmers, yabong ng kalabasa ko. Tingnan nyo. Very effective yan sa tanim. Yung mga ka-farmers, oh. Sobrang yabong. Nasa fruiting stage na ito. Saka tingnan nyo mga ka-farmers, oh. Na-pruning ko ito sa baba pero nagsusuhi pa uli. Dahil namin suhi sa baba. Ayan. Grabing yabong na. Bago pala kasi ito nagsisimula mga ka-farmers nag bubunga. Kaya ayan oh. Dito banda ka-farmers, may bunga na siya dito. Ayan. Laking bunga niya. Buo na siya, saka yun. Kaya mga ka-farmers oh.
Minimaintain ko yung ginagamit ng mga ka-farmers, spray. Sa puno man o sa dahon, yan, ina-apply ko. Saka sa tingin ko ka-farmers, nakakatulong talagang pahabain yung, yung buhay ng gulay. Basta wag daan na lang ng mga mga peste na hindi natin kayang kontrolin. Kasi may mga peste na gano'n, yan, ka-farmers, ang yabong. Kaya ano, daming sanga. Ano. Kaya sana gumamit din kami niyan mga ka-farmers. Tsaka madaling gawin lang yan, kahit pwede nyo gawin sa bahay nyo. Yan, farmers. Kaya i-apply nyo mga ka-farmers sa gulayan nyo, yung I M O, para masubukan nyo. Tsaka madaling gawin lang yan mga ka-farmers. Sa YouTube maraming tutorial niyan. Next time gagawan ko ng video yung paano kung gumawa ng I M O. Kaya napaka-epektibo epektibo yan mga ka-farmers. Lalo pag ganitong tag-ulan, kailangan natin ng tanim yan. Tsaka makikilis yung bunga. Tsaka nagyayabong yung tanim. Yan, subukan nyo yan. Uh, malay nyo mag epekto rin, magkaroon ng magandang resulta rin sa inyo. Tsaka mura lang yan mga ka-farmers, madaling gawin. Nasa bahay lang natin lahat ng materialis. Kaya sana manood sa manood ko ngayon dyan, paki-like and share nyo rin po yung aking video ngayon para manotify pa kayo sa mga susunod ko pang video about farming. Kasi ako mga ka-farming, yung diskarte ko sa gardening, may kalahating organic, kalahating synthetic yung gamit ko. Hindi ako full synthetic. Kasi pangit pag full synthetic, nasisira yung lupa natin. Saka yung mga consumer natin, medyo hindi maganda sa health. Kaya medyo kailangan half, half lang, half organic, half synthetic. Saka ako mga ka-farmers, madalang na ako mag-spray. Kasi uma-apply ako ng mga organic. Minsan nagpapausok ako, tapos nag-spray ng organic para iwas gastos at iwas na rin sa sakit ng mga tao makakain ng gulay natin. Thank you dyan sa suporta. Sana pa-subscribe po sa aking mumunting YouTube channel. Ganoon din sa mga subscriber ko dyan. Sana pa-subscribe na rin po. At thank you. God bless you all. Thank you for watching. Bye bye.